Well, yung pagiging laos, ayan talaga yung isa sa pinakamasakit na naranasan mo talaga. Okay lang sa akin maging laos, basta masaya tayo. Pero hindi pala okay. Nag-usap kami ng asawa ko at sinabi ko sa kanya, hindi na tayo magko-content -co dahil gagawa tayo ng reality show. Isa sa pinag-uusapan ngayon at trending sa YouTube, ang panibagong upload na vlog ng content creator na si Christian Mark Gray. Dahil katulad ng vlog ni Tony Fowler, ay ginawa na rin nilang reality show ang kanilang vlog. Ayon kay Mark, nag-usap raw sila ni Tony tungkol sa kagustuhan niyang bumalik sa pag-YouTube. Ngunit ayaw na raw niyang gawin ang usual niyang ginagawa noon bilang vlogger, katulad ng prank. Kaya naman ngayon umano ay iti-challenge niya sarili na ipakita ang lahat sa kanyang mga subscribers sa pamamagitan ng reality show. Supportado naman ni Tony ang disyong ito ng kaibigan at inamin niyang siya ang nag dito upang gayahin ang ginagawa nilang reality show dahil alam niya raw na maraming maipapakita ang pamilya ni Merck na wala sa Toro family. Mga pahayag ni Tony, Ako talaga ang nag-impluensya sa kanya na ilabas mo naman yung side ng Grace family. Kasi maraming parts sa inyo na wala sa amin, di ba? Marami ang may inspire sa family niyo kung paano kayo. Kasi kami lang ang nakakakita eh. Share mo naman sa mundo. Samantala, unang episode pa lang ng kanilang reality show ay hindi na naiwasang umiyak ng asawa ni Mark na si Pamis Guerra, lalo na nang mapag-usapan ng tungkol sa panganay niyang anak at humingi siya ng tawa dito sa lahat ng kabiguan na naibigay niya katulad ng broken family. Pahayag niya, Siya na mahal na mahal kita, sobra. Sorry kasi lumaki kang broken family. Sobrang dami kong gustong sabihin sa'yo. Sana maintindihan mo ko. Sorry talaga. Lagi lang ako nandito sa'yo anak. Sa kabilang dako, inami naman ni Mark na kaya niya naisip na magkaroon ng reality show ay dahil masakit umano para sa kanya na unti-unti siyang nalalaos at nawawala ang lahat ng pinaghirapan niya sa mundo ng social media. Mga pahayag ni Mark, Well, yung pagiging laos, ay yan talaga yung isa sa pinakamasakit na naranasan ko talaga. Ilang taon na akong naging laos. Hinayaan ko na kasi masaya na ako. Kumbaga, sa totoo lang, kaya ko namang bumalik eh. Kayang kaya kong magpakatoxic ulit. Kayang kaya kong magprank ulit. Kayang kaya kong lukuhin ulit kayong lahat. Pero hindi na kasi. Meron na akong pamilya. Meron na akong anak ngayon. Tsaka isa pa, meron na akong pinapangalagaan na asawa. Kaya sabi ko sa kanya, okay lang sa akin maging laos, basta masaya tayo. Pero hindi pala okay. Sa totoo lang, hindi siya okay. Masakit sa akin yun na yung pinaghirapan ko kung nasan ako ngayon ay parang unti-unti kong binibitawan. Kaya ngayon nagbabalik ako. Samantala, parte ng kanilang reality show, ang dalawang dati ring miyembro ng Toro family na si B at B, nanay ni Mark na si Mama Christy, asawa niyang si Pamis Gera at best friend niyang si Lawrence. Bagamat inamin ng ilan sa kanila na hindi sila handa sa ganitong reality show, lalo na si Mama Christy at si Pam, ngunit nakasuporta raw sila sa kung ano man ang gustong gawin ni Merck.